Anong tatay niya?
Andres Bautista.
Anong kwento ni Kakang Andres Bautista nung araw?
Yun daw, ng panahong una, libingan daw yun ng mga Ayta.
Oo.
Bago doon sa paahon sa Lawang Malaki, doon, meron daw doon kwan, mina.
Mina.
May mina daw doon. Ay, yun daw, kwan, naawas na raw dito sa pasilangan, yung mina ng kwan, ginto.
Ginto?
Oo daw. Naawas na raw kayo sa magkabila.
Ibig sabihin, na matagal na panahon tumira mga Ayta doon?
Ba, ay di, oo.
Oo, diyan sila nabuhay, ano?
Doon.
Panahon ng Kastila.
Yun, oo.
Pero hindi na niya inabot, ano?
Ay, hindi na.
Nabalita din lang niya, ano?
Kwento lang.
Kwento ng mga nuno niya, ano? Oo. Yung libingan na yon, doon din na sa Mapalaka. Bundok na Mapalaka.
Oo, bundok na Mapalaka.
Malapit sa lawa.
Oo. Ito ang ilog ng Mapalaka. Dito kayo umahon ni Boy.
Oo.
Ay, ayan, ang libingan. Kabilang iyan.
Tama, kita nga namin yun, nakikita ko yun nung
Lupa yun ng aming lola, yung libingan yun.
Sino may-ari ho ng lupa?
Ay, ngayon, ay di yung sinole, ipinagbili nung mamatay ang
Dati, sino may-ari?
Ay di yung kwan, yung kapatid ng tatay ko, yung ang tunay na pangalan noon ay Paulino. Ngayon, inilagay doon, ang tawag ay Juan.
Matagal pala nanirahan mga Ayta, no?
Ay, Matagal.
Diyan, ano? Matagal. Ano nangyari daw doon? Paano nalipol yun? Bakit nawala dyan?
Ba, nawala, hindi na.
Lumipat, no?
Lumipat. Di ba't ngayon natin na ando sa parting dyan? Ng mga Ayta.
Saan parte naman yan? Saan lugar?
Diyan yata sa puntang kwan. Sa bayan, bundok ng mga kwan. Diyan yata sa puntang Laguna yan.
Ah, tama, oo.
Bundok ng Laguna.
Kasi lampasan sila dyan eh, no? Sa ulado nila yan eh, no? Kaya may libingan, ibig sabihin, matagal tumira dito sa Maragondon, na nasa bundok, ano? Ayun, libingan ng Mapalaka. Libingan sa bundok Mapalaka, libingan ng mga Ayta. Ano pangalan niya, ate?
Bali, Adyang ang palayaw.
Oo. Ilang taon na kayo ngayon?
84.
Si Ate Adyang, 84. Yung nagkwento ay tatay niya, hindi rin na inabot. Panahon ng Kastila.
Kwento lang. Pero nung kami ni Monica ay maliit pa, ay kuwan, iniiwan kami doon.
Sa libingan na yon?
Yun, doon ang aming kaingin eh. Ay, kuwan.
Doon ba din yung may bakas? Doon din?
Aba, ang bakas yata nandito sa may parang ng saging.
Ah, malapit yung parang ng saging sa Mapalaka.
Ay, baba, ay, ng parang ng saging kay Bala na yun, ibabaw niyo, pagbababa kang papaganito, ito yung amin.
Ayun. Nasaan ang bakas? Nandun sa taas, ano, sa parang ng saging. Ah, okay.
Doon.
Ang libingan naman sa Mapalaka.
Ayun.
Bakit mo hinahanap?
<laughs> Ay, istorya yun eh. Talaga nasa istorya na may mga Ayta na tumira sa Maragondon.
Ay, oo.
Ay di, sa isang araw ay magpapasama sa Kuya Boy at aming pupuntahan.
Hindi nakakakita kami ng kuwan. Yung bang di palungpong ng kaingin, pinuputol mo gayan. Sabi naglalakad na papagayon.
Sino naglalakad?
Di yung palungpong na kahoy na pinutol.
Ba, paano makakalakad yung kahoy? Wala namang paa yun.
Meron kuwan. Meron doon kuwan eh. Meron lumalabas.
Doon sa may libingan na yun, sa Mapalaka.
Mm.
Oh, ilang beses nyo nakita?
Baka kami matagal tumira doon.
Oh.
Ikaingin namin yun.
Ibig sabihin, yung mga kahoy na yun, naglalakad sila. Saan sila pumupunta?
Hindi, papagayon eh.
Eh di hindi na nabalik yung kahoy, hindi na.
Hindi, ayun ang tingin mo lang ay palungpong, ay ini tao yun.
Tao.
Oh.
Malayo, malayo.
Halimbawa dito aming kubo, ay nagbanging mataas, ay papagayon eh.
Ah, oo nga. Parang kahoy lang. Okay. Ayun.